Hello guys, good morning. Welcome to my channel. This is Miss Jarvie's Vlog. Guys, dito lang ito matatagpuan sa Iviran Mount Resort. Dito lang ito guys sa Salcedo, Eastern Samar. Ang lawak niyan guys, andoon pa. Asa na yun? Anuhan lang ng falls. Galing sa bukid yan guys. Sa tubig. Ang ganda. Nasa bundok to. Hello. Hello guys. Good morning. Welcome to my channel. This is Miss Jarvie's Vlog. So tayo guys nag ano, nag gala-gala muna. Samahan niyo ako sa aking vlog for today's video. Yes. Ayun guys, alam mo yung ang tawag nito? Bariw ba? Bariw? Bariw siya. Ayan. Ayan yung puno niya. Ayan yung bunga niya. Ayan. Ayan. Yung falls nila. Ayan. May ano guys. Tiki ba yun? Tiki. Ayan. Malakad eh. Saan napunta? Nawala yung tiki. Yan ay kalikasan. Dami nagpupunta dito guys. Ayan pa doon. Ang haba ng ano nito. Ayan. Langgam. Ayan.
Guys, overnight kami dito sa Mount Iviran, Iviran Mount Resort. Ito po guys, ang haba. Yan karsada na yan, highway yan dyan. Yung ano nila. Yan yung falls. Ang haba guys ng falls. Yung mga halaman nila. Kumusta ang aking mga viewers? Ito tayo, pa-video lang ako, pa-video. Ayun yung aking friend. Kaya ang ginagawa nito, ah, nag-video din siya. Ayan. Ayan guys, yung kanilang paligid. Ang daming ano dito guys, yung ano, barrio. Barrio ba yan? Barrio. Ayan. Barrio-barrio. Ayan yung ano niya. Kanyang bulaklak. Bulaklak ng barrio. Ah? Saan? Highway naman ito.
Ha?
Highway. Yung pauwi na. Yung pauwi sa highway. Kumusta man, nakatulog ka?
Ha?
Nakatulog ka?
Katulog na kini katuwawa tulog nagkadiri at balay.
Balay? <laughs> Bakit kami, nandiyan kami sa sakyan kasi maingay doon.
Di na nila ka makatulog.
Oo. Ayan.
Okay. Tahimik dyan. Ay, mga isda nila. Ha? Oh, mga ano nila, ano ba tawag to? Seedlings? Oh, parang bag, bagong ano lang lagay. Daming isda guys. Oh. Tilapia. Kadami-daming tilapia. Ang lawak guys dito. Mountain Resort. Ayan. Karamihan ay ano, baryo ba yan? Baryo yata yan. Anong tubig nila? Walang bayad ang tubig dito guys kasi galing bukid. Galing bukid yung tubig nila. No? Sawa sila sa tubig. Yan ay kalikasan. Tayo sa isang isda. Isang panel ng isda, mga isda. Yan, dami nila. Ito, medyo malaki-laki na sila. Yan. Ang dami eh. Dito lang sila sa ano. Pwede pa lang guys maghukay ka ng ganito tapos lagyan mo ng isda. Ay, ang laki. May malaki doon sa ilalim oh. Yan oh. Pinakananay siguro nila yun. Ang lalaki nandun sa ilalim guys. Oh gosh, mayroon palang malalaki. May malalaki doon sa ilalim. May malalaking tilapia doon sa ilalim guys. Eh, Ha?
Wala
Baka. Nag-iingat. May malalaki doon sa ilalim. Mahulog cellphone ko. Ayun, oh, ang lalaki.
Iba-iba pera color ano.
Oo. Malinis to eh. Kasi, ano ang tubig nila. <laughs> May malalaki.
Upay kung mga progress.
Pla-pla. Ang tawag niya malalaki, pla-pla.
Mga progress ang mga tinatanong.
Ha?
Mga progress
Man, ang laki.
kay para liwat nira pagpulsa.
My God. Oh, may prutas dapat, ano.
Hindi, hindi.
Kung siguro ako nakatira dito, naku, puro prutas.
Sa bagay, sa bagay, hindi mabahagi kung pagka nausa, nausa naman nila sa mga pang baryo.
Eh, bariw ito?
Oo.
Oh.
Kanang kalo, oo, pati kalo, kaya isang kanang banig.
Ano yun? Bukalo. O, puro bariw. Ang dami, ang dami guys ng isda. Super. Mayaman sila sa isda. Ang lalaki. Yan doon sa ilalim. Sana yun yung malalaki. Nakakatuwa. Yan. Yun, ang laki oh. Ayun ah. Ano yun, ang laki.
Diri si pinanuhubag at imo dagko mo na ilaro.
Ayun oh, ang laki. Ayun oh.
Diri si pinanu na nanuhubag at imo nagkikinumar ka.
Awa ng Diyos di man. Kay.
Ha?
Yan ang laki. Bakit nanuhugong ba? Nanuhugong sa'yo?
Pinasahe.
Hmm. Kay five man lang sa akin. Ay, ang laki oh, ang laki.
Ha?
five milligrams man lang sa akin.
Timo tin.
Ang lalaki sa ilalim, ano?
Oo.
Oh, ang ganda. Ayun, kakain na sila.
O sila itong tinutubo iton.
Dire, may nagkakaplits. Basta nagpuy may nakamagyakiling.
Oo. Okay, kumakain man sila, di ba? Dapat may mga prutas kayo.
Ha? Oo, dami na ito.
Prutas. Ha?
Tanto.
Oo. Oh, kumain na sila. Ang ganda. <laughs> Kakatuwa. Sumasayaw na sila, guys. Ah.
Iyo hindi ni imong iyo lang ito kamulat sa iyo hindi.
Dire, Abrian.
Ah,
Ganda. <laughs> Ganda, oh.
okay yan.
Adrian. Dami, guys. Super ganda.
Mandili.
Sana yung kanin naubos na. Ayun, ang lalaki sa ilalim. Ang lalim pala.
Siguro mga
Oo. Diri pa gud ko.
mm, may malalaki andun sa ilalim. Ganda. Naubos na nila yung kanin. Ano?
Ay na. Oro naman.
Wala na. <laughs> Diretso naubos.
Dahil wala na kung ano sa buka nga.
Oo, okay. Diretso ra nag, ano? Ang ganda, oh. Ang daming kanin nun. Kasi sa dami nila eh.
Madali man ito madali man ini ira growth tungod nga pwede sanay man hira nga tubig.
Oo.
Ngan diri ra nagliliwan-liwan.
Ganda.
Kay running water man. Buta ang ginagawa sa nito.
Ah, di ba? May malalaki. Kasi malalaki talaga sa ilalim. Oh my God, ang ganda. Ayan yung mga paligid nila, guys. Ganda, di ba? Nasa bukid siya. Baka gusto niyong pumunta dito. Ang ganda dito, guys. Malinis ang resort nila. Yan, paligid ng mga bariw. Mga bariw. Yan. Ang ganda. Yan. Malalaki na sila. Yung nandito. Kaya pwede kang pag ano na order. Malalaki na siya. Hi! May malaki na maliit. Ang ganda. Relax sila dito. Relax. Relax, relax.
Ah, punta tayo doon sa resort nila. Aray! <laughs> Yan. Iviron Mountain Resort. Ito yung swimming pool nila. Um, malawak guys. Ayan, ano naman ito, may bunga. Bariw din. Iba naman ang bunga nito. Ayan, di ba? Ayan. <coughs> Ayan. Running water. Ang falls nila dito guys ay running water. Oh, umuulan na naman. It's raining. Oh my God, ang ganda doon. Yan. Ayan. Ang galing. And guys, ay falls. Oh, kala mo, sinadya yung mga bato na ganyan. Yan ay kalikasan. Ayan. Ay, umulan na guys. So, ulan siya. Naulan. Picture ako. Ayan. Galing naman. Umulan. Uh, dito lang ito guys sa Iviron. Sa ano to? Salcedo, Eastern Samar. Hmm.
Galing, no? Walang bayad ang tubig dito sa kanila. Napakayaman nila ng tubig. Doon, yung bukid. Yan. Ito yung bagong ginagawa nila na padalusdos. Padalusdosan ng mga bata. Hindi pa natatapos. Ayan yung mga cottage nila. Ganyan. Ayan yung swimming pool. Ang daming tao. Diyan yung mga kasamahan namin. Nasnas! Asan Tyler? Tyler! Tyler! Uy! Tyler! Uy! <laughs> Uy!
Hindi pa.
Ah! Uy! Tyler! Tyler! Uy!
Lalangoy ako eh. Lalangoy ka ba? O, pikit ka ma. Bugyan mo na nga. Ayun o. Ayun, lubog tayo, lubog.
Tyler!
Lubog man tayo, lubog.
Lulubo. Ay, Nasnas!
Wow! Suka, hindi ba niya malalim? Talo ka. Hindi niya malalim. Hindi niya malalim. Hindi ba niya malalim?
<laughs>
Eh, try mo kasi.
Tyler!
Try mo nakakatukso ka naman.
Tyler!
Oo. Try mo nga.
<laughs> Pinipigilan niya yung tubig.
Ay, da, kaya yan. Gusto mo gayahin mo para kaya mo. Yeah.
Diba? No, no.
Oo, di ba? Di ba? Kaya?
<laughs>
Kaya. Oo, di ba?
Uy, may... Sabihin mo, hello guys. Sabihin mo, hello guys. Uy, ganda. May balon si Tyler. Ay, Nasnas.
Kayanin mo.
Ito pa, may balon pa dito, baby, oh. Tyler. Tyler. Giniginaw ka na, ano?
Oh, dito malamig, dito malamig.
Giniginaw na siya.
Ay. Stairs. Ang ganda guys. Napaka-peaceful ng kanilang lugar. Hello guys, thank you for watching. God bless. Bye-bye. Thank you for please subscribe my channel. Like and comment. Yan. Bye-bye.